Magandang araw mga bata, mga kapatid, mga brother, mga sister, at syempre mga kalbo. Lalong-lalo na ang ka mga kamarites, welcome sa Onli in Pinas Storybook kasama si Kuya Decalbs John. Ngayon may bago na naman tayong kwento na siguradong kapupulutan natin ng aral. Kaya relax lang, makinig, at sabay-sabay tayong matuto. Ang masipag na pagong at ang tamad na palaka. Sa isang tahimik na baryo tabi ng lawa, nakatira si Pogi na pagong at tamad na palaka. Magkaibigan sila pero magkaibang magkaiba ang ugali. Isang araw, nag-announce ang mga hayop.
Hello, magandang umaga mga kaibigan! Magkakaroon ng paligsahan! Kung sino ang makakarating sa dulo ng bukid, siya ang panalo ng masasarap na prutas at gulay.
Aba, siguradong ako yan! Tingnan mo naman ang bilis kong tumalon! Walang binatbat ang bagal mong pagong!
Kapatid na palaka, hindi sa bilis nasusukat ang tagumpay. Subukan nating pareho.
Nagsimula ang karera. Si Palaka mabilis na mabilis tumalon. Si Pagong naman, dahan-dahan lang ang lakad pero tuloy-tuloy.
Ay nako! Ang bagal ng pagong! Matulog muna ako! Siguradong di pa rin niya ako maabutan!
Ay, ang tagal niya, inaantok na ako. Alam kong malayo pa siya, kaya matulog muna ako.
Habang natutulog si Palaka sa ilalim ng lilim ng isang puno, si Pagong ay nagmuni-muni sa kanyang paglalakad kahit mabagal ay disiplinado at determinado. Pagdating ng oras, malapit na sa finish line si Pagong, nagising naman si Palaka at nagulat.
Ay, naiwanan na pala ako! Bilis! Bilis!
At sa huli si Pagong ang unang nakarating sa dulo. Panalo siya ng prutas at gulay.
Mga kaibigan, ang nanalo ay si Pagong! Palakpakan natin! Ito ang pinanalunan mo!
Kaibigang palaka, tandaan mo, hindi sa bilis nasusukat ang tagumpay. Ang sipag at tiyaga kahit mabagal ay siguradong umaabot sa dulo.
Pasensya na, Pagong. Tama ka, kailangan pala ng tiyaga at disiplina sa sarili. Hindi lahat ay nakukuha sa bilis. Nagkamali ako.
Mga kapatid, brother, sister, mga kalbo at kamarites. Ito ang aral ng ating kwento. Una, hindi importante kung mabilis ka, kundi kung may tiyaga ka hanggang matapos. Pangalawa, ang tamad at kampante kahit magaling sa simula ay hindi nagtatagumpay kung walang sipag at disiplina. Kaya mga kaibigan, piliin nating maging tulad ni Pogi na pagong masipag, matiyaga at never sumusuko. At dito nagtatapos ang ating kwento sa Onli in Pinas. Storybook of Kuya Decalbs John. Abangan ulit sa susunod na episode ang panibagong kwento na kapupulutan natin ng aral. Ako si Kuya Decalbs John, so paalam mga kapatid, mga brother, mga sister, at syempre mga kalbo. God bless. Nakalimutan ko pati mga kamarites dyan. Eh marites nyo na ang ating storybook. Salamat, ingat.